Ito ang borders ng Iloilo at Antique sa mountainous parts ng dalawang probinsya.
Dito tayo sa side ng ay, wala akong ganito lawa. Wow!
Another route para sa mga mahilig magmotor at bisikleta rides sa mga bundok. Sa video na ito ay galing tayo sa probinsya ng Antique at ating tatawirin ang natitirang rough parts sa border na kasalukuyang sinisemento at ating daraanan ng ilang parts ng Igbaras papunta sa iconic landmark na I Love Tubungan.
Timing kita.
Let's go! Sa trip na ito ay galing tayo sa bayan ng Sibalom sa Antique at mula rito nasa twenty minutes lang ang biyahe at mararating mo na ang mismong bayan ng San Remigio. Mula naman sa bayan, nag-side trip muna ako papunta sa Barangay Agricola na dumaan sa Barangay Tubudan at Nagbangi Uno, kung saan breathtaking din ang view at matatanaw mo mula sa malayo ang mga nagtataasang bundok ng Antique sa north.
Daw yung mga bundok doon. Dito sa baba.
Naimbitahan nga pala tayo na mag-host sa kasal sa Agricola. Shoutout na rin sa mga teachers na sa trip na ito ay hindi nakasama. Pagkatapos sa Agricola, pumunta na ako sa Aningalan. Mula sa bayan, nasa thirty to forty-five minutes lang ay marararating mo na rin ang Aningalan. At ang daanan ay puro paahon na may konting rough parts.
Ecuador ba? Ah, Salvador.
Ang Aningalan ay ang tinuturing na Little Baguio ng Antique dahil malamig sa lugar na ito at palaging may ulap. Sa kasalukuyan ay marami na ring mga hotels and resorts ang umusbong sa lugar na ito. Pag dumiretso tayo sa dulo ay mararating na natin ang borders ng Antique at Iloilo.
Dito tayo sa
May thirty, twenty twenty-five nung tayo ay bumisita sa lugar. And during our visit ay sinesemento na nila ang mga rough na parts. Akin itong sinukat gamit ang milyahe ng motor at ito ay halos dalawang kilometro ang haba. Paglagpas mo sa Antique, ang una mong madaraanan ay ang bahagi ng Igcabugao, Igbaras, kung saan matatagpuan ang malaisaw rin nilang daanan.
Hindi naman alam mo, face
Ang daanan dito ay matatarik at sa ibang parts ay may blind curves pa. Pero worth it dahil ang tanawin ay ganito naman kaganda. Kung liliko ka sa kanan, ito ay papunta sa bayan ng Igbaras. Kung sa kaliwa naman, ito ay papunta sa bayan naman ng Tubungan. Ganito naman kung titingnan ang daanan papunta sa Igbaras mula sa Tubungan. During rainy season, kapag iyong natsambahan ay may sea of clouds sa background ng iconic landmark na I Love Tubungan.
Ito yung kanilang iconic na landmark. Kung saan makikita mo yung
At tinatabunan nito ang mismong bayan. Matatanaw rin sa bandang kanan ang Mount Bato Dungok na isa rin sa mga sikat na inaakyat sa lugar. Bonus na lang rin ito, pero kapag galing ka sa part ng Iloilo, papunta sa Antique, ay iyong matatanaw ang Miagos Falls sa daanan. Kung nais ninyong mag-ride sa lugar, mas mainam kung ang sasakyan ninyo ay built for matarik na akyatan at babaan. At yung kondisyon ng preno ay huwag rin kalilimutan.
Ng tao. Yan kita na sa may tunga-tunga dapit mo.
Mas mainam din na hintayin nyo na lang na ang pagsesemento sa rough na parts ay matapos na ng tuluyan.
Eh, na.
Ride safely!
Wow! This is now Tubungan, Iloilo.